Harvest kami ng asula. O yan, nakatipid na ako sa feeds. Yan, mga takwids. Tapos, haluan mo ng darak. Yan, inaano ni Mirong. Yan. Ayan, ganyan lang yan. Laking tipid sa pakain ng mga manok. Tapos kuha ka ng ano, mamaya. Huwag muna na, kumuha ka pa ng, uh, punuin mo yung ano, kuma, ikaw ano yung mapulot mo na
Na yung bunga po na Opo.
bunga ng ano, makupa. O, kaya karga mo na. Sige, sige, ako, i-blender ko pa. Tapos ihalo ko natin. Ayan. Ayan, hindi ko na nakuha na ng blender. Na-blender ko lahat ng mga kalat na prutas yan. Ayan, nahalo na ni Mirong. Ayan, halo-halo na lang mga ano yan. Pagpakain ng mga pigs. Ayan. Ayan, papakain na kami. Ayan. Papakain na kami sa mga alaga. Ayan. Oo, sige, buhos mo dyan. Oh, yan. Hmm. Wala na tira? Ayan, ayan, tignan mo. Pati kambing nakikipag-agawan. Oh, yan. Hmm. Ayan. Mga lakati drama kada sako, tayo kwa. Dagiti kayo, jeti pag pag pugod ti pagkabilam, pagita botet ta nagadaw. Ah, yan, lilinis kasi bago namin iwanan malinis to. Kasi matagal na din na kami babalik sa Sulvec. Ayan. Sama ko pre si Mirong, siya ang tagapakain ko ngayon. Tinuturuan ko para alam niya yung gagawin niya pag kami um- umuwi na. Ayan.
Ayun, so dito kami ulit.
Ang sarap ko.
Ha? Okay. Ayan. Linisin namin yung mga kalat. Walang gusto maglinis. Ayan, sama ko si Mirong. Ayan. Ayan. Yung inutusan ko maglinis, wala. Iniwan na. Kaya kami na lang ni Mirong maglinis. Ayaw nila maglinis, bahala sila sa buhay nila. Salita ka lang. Oh, kuha pala ng mga bunga ng karaming mamaya.
Yan.
Dami na ubo.
Ano po yan?
Mamaya, saan tayo?
Oh, madami pa kaming ano dito oh.
Pulutin natin mga basura.
Mga basura, pulot para malinis ang ano namin dito sa side namin.
Iiwanan. Yung inutusan ko naglinis, iniwan.
Siyempre, uh, responsible responsibility namin to kasi nga uh, belong pa rin naman namin sa compound to. Dito, si Lolo naglilinis. Yan. Kasi nga, ang daming kalat. Iniwan kami ng mga bute. Dito na yung bagong farm namin ngayon. Dito na lahat. Mga manok, kambing, aso, pusa, kabayo. De, joke lang, wala kaming kabayo. Elepante. Dito na nilagay. Mga tigre, mga ahas, agila. O, pwede dito.
Uy! Ipatay mo! Mamaya, tanggalin mo.
Nako, may patay na manok.
Oo. Kunin mo, kunin mo. Lagyan mo na dito.
Hmm.
Matigas na?
Opo.
Sino bago pa lang papakain mo si ito?
Matigas na po.
Hindi, kaya ko yan. Sige, sige. Iwalay mo lang yan.
Patay na.
Kain natin mamaya.
Patay na. Ganun lang ang buhay, guys. Pag namatay, ganyan talaga. Dito. Alam ko mga forty-five days to eh. Yung iba yung forty-five days. Dito naglilinis kami. Ang kagandahan dito, andito na yung door namin. Hindi mo na kailangan pumuntang kalsada. Dito na agad. Di ba? Plaza agad. Naglilinis lang kami dito. Pero dati daw, hindi daw dito talaga yung pinag-aalagaan nila. Dun sa may swimming pool. Dun daw talaga yung mga uh, na pinaglalagyan noon. Yan si Lolo, naglilinis. Eh wala namang ibang maglilinis dito kundi kami-kami lang. Ano? Dito meron pa. Diyan oh. Mm.
Ito yung kambing. Tingnan mo lumalayo. Pag yan may pagkain kang hawak, lalapit yan. Init ah. Kagabi umulan. Kaya bumawi sa init ngayon.
Nasa.
Kunin natin yung patay na manok.
Mamaya, ubusan ko yan mamaya.
Yan. Ito yung patay na manok oh. Pinapakain sa mga hito. So ayun, another session. Nandito kami ulit, pumipitas ng mangga. No. Lang ganyan, ganyan muna kasi akyat ako.
Hindi, ikot mo lang, huwag mo muna i-start. Kasi mamaya ibibideo din kita.
Sige po.
Sige.
Oh, sige, kunin mo video mo.
Yun guys, so.
Lapit mo yung basket. Ilapit mo yung basket. Eh, ano mo? Ayan.
Hindi ko abot.
Ha?
<laughs> Hindi ko abot dito.
Di what? Eh, mahaba pa yung ano eh. Mahaba pa yung kahoy eh. Abot yan, haba-haba pa yan oh. Ayan, ayan. Eh. Ay, iisa na kuha mo. Ayan. Mahina tong kasama ko.
Hindi abot. So ayun. Dito kami ulit. Harvest na kami ng karamay. Ito yung mga mangga.